Kris Aquino nagbigay ng pahayag ngayong araw ng mga puso. Ayon sa kanya, lubhang masama ang kanyang pakiramdam ngayon dahil di umano merong itetest sa kanya na bagong gamot na maaaring humantong sa kanya sa kahapa, kapahamakan. Sabi niya, sana hindi tuluyang sumuko o makardiac arrest ako. I still want to live. I know the odds are against me dahil ang puso hindi pwedeng diktahan. Pero sana sa tulong ng dasal niyo mabigyan pa ako ng konting extension. You have my love and eternal gratitude. Yan ang sinabi ni Kris Aquino sa kanyang birthday wish na sana ay mabuhay pa siya ng matagal. Anong masasabi niyo dito?